Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May 6, 2025. Sa mga subscribers po natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa May. Ayan, 6 pa rin po tayo dito. Or, ayan, 5 tayo sa May, 6 tayo sa petsa, at 25 sa ating taon. Ayan mga idol, simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, May 6, 2025. Ayan, 0 plus 5 is 5, 0 plus 6 is 6, 2 plus 5 is 7. Ganun din po sa bandang gitna, 5 plus 6 is 11, at 6 plus 7 is 13. At sa bandang baba din po, 11 plus 13 is 24. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong 24. At yun naman pong kapares niyang numero. Ayan, dito pa rin po natin kinukuha yan sa bandang gitna. Combine lang natin itong tatlong numero natin dito. 5 plus 6 plus 7 is 18. Ayan mga idol, ito naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 18. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, ayan, 18 at 24, pwede na po nating matayaan yung kombinasyon na yan. 24, 18, or 18, 24. Ayan at yun, 2 digits sila, kaya simplify natin bago natin yan isumada. Unahin natin ang 18, 1 plus 8 is 9. At dito sa 24, 2 plus 4 is 6. At ito po ang ating isusumada, 9 at saka 6. At ayan, unahin natin isumada ang 9, kunin muna natin yung 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin dyan yung 36, sumada 36, 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27, 2 plus 7 is 9. At dito naman po sa 6, kukunin muna natin itong 24. Ayan, pasensya na po sa mga ingay po natin naririnig. Ayan. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. Pwede rin yung 15, sumada 15, 1 plus 5 is 6. At 33, sumada 33, 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha nating mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayon pong May 6. Ayan, meron tayong 9, 18, 36, 27, 6, 24, 15 at 33. Ganun pa rin po, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan, sa ating sample naman, kinuha natin dito yung 27, 27 at 15.
27, 15, 24, 24 at 9, 24, 9 at 18 at 33. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada. Ngayon pong May 6, ayan, meron po tayo rito 27, 15, 24, 9 at 18, 33. Ayan, sa mga sample natin yan, kung nagustuhan nyo naman po, pwede po natin patayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. Pwede rin tayo magdagdag o makakuha ng mga ibang kombinasyon pa po dito po sa taas. Tayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin itong mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May 6, 2025. Maraming maraming salamat po.